We are here in Roxas, Palawan. <laughs> So yung nakikita ko dito sa ano, ESMES, I think it's an elementary school. Yan, so dito sa Barangay 2, Roxas, Palawan. So we're going to El Nido. First time ko makakapunta El Nido. At dito tayo dumaan sa Roxas. So sinama lang tayo ng ating kaibigan. Kaya so take time naman tayo para magkaroon ng chance para magkaroon ng konting video dito sa Roxas. Lumabas lang ako. <laughs> Balik na ako baka mamaya. Iniwan ako ng mga kasama ko. So dito yan sa Barangay 2, ma'am, no? Hi, ma'am. <laughs> Pupunta tayo ng El Nido. So habang may kinakausap pa yung mga kaibigan natin. So take muna tayo ng video. Sa mga taga Roxas dyan, shoutout sa inyong lahat. Malinis dito sa Roxas. Ayan. O, kung saan man tong area na to. <laughs>
Pero hindi lang mga regalo. Right.
Right.
Pogi in the house.
<laughs>
Right.
Ah, ito may nakikita akong Nings La Paz Batchoy. Nings La Paz Batchoy. So ito yung ating sasakyan. Ito yung ating service. So yung ating driver kasi may inaasikaso pa. Kaya lumabas-labas tayo at gumala-gala muna tayo. Para kahit papaano naman, meron tayong something video here in Roxas, Palawan. So at my back, hindi lang gaanong masyadong visible, is yung Nings La Paz Batchoy. Hello ma'am, La Paz Batchoy po ba yung mga binibenta niyo pa?
Opo.
Ah, okay. Aside from La Paz Batchoy, marami may lumi.
May lumi po, pansit.
Ah, okay. Di ba Iloilo yung mga yan?
Meron.
Ilonggo po kayo?
Opo.
Ah, okay. Napunta na dito. Hi, ma'am. <laughs> So, ayan po. Ma'am, magkano po yung ano niyo, ma'am, La Paz Batchoy niyo?
May 50 po, may 65.
May 50, may 65 yan dito sa Roxas, Palawan, no? Affordable price. At malaking bowl na yun, ma'am, no?
Opo.
Ilang kilo yun, ma'am? <laughs> Masarap. Hindi kasi while waiting, take mo tayo ng video.
Ah.
So, kahit papaano, meron tayong video dito sa Roxas. Okay, sa mga Roxas followers natin dyan, shoutout po sa inyong lahat. And Kuya Ron Island, we're going to El Nido. So, sa mga El Nido naman ay makaka-experience naman tayo for the first <laughs> time naman. So, meron lang something na sadya tayo doon. So, kaya tayo pupunta. Ayan. Thank you so much for watching on my channel, everyone.
Busy pa kasi yung mga kasama ko. Kaya, dito muna tayo.
Sir kayo, kuya.
Ma'am, anong barangay dito, ma'am?
Barangay 2 po.
Barangay 2? Ah, barangay 2 din dito. Doon, barangay 2 din. Ma'am, makikita ka sa video ko, sa channel ko. Okay lang, ma'am? You will see it later sa aking channel, Kuya Ron in the Island. Ayan po. Anong pangalan niyo, ma'am?
Joy po.
Joy. Hi, Joy. Joy to the world, the Lord has come. <laughs> Ang corny ko naman. <laughs> Yan lang. Thank you so much for watching, everyone. See you later, ma'am, sa mga other videos natin. Thank you so much!